Mga harabas, ano tayo?
Master Chef Babanat.
Tayo na magluto. Kahit man tayo ng sibuyas, sigang natin ang ating ano, ating talangka.
Sibuyas ba yan?
Kamatis, bago sibuyas. Pakuloan muna natin yan. Tapos lagyan natin ng kunting paminta. Tikman natin ng sinigang na talangka.
Tapos yan po.
Sarapin natin yan. Minsan tayo makain ng sinigang na talangka. Pwede na yan.
Yaman mo sa kamatis ngayon bro ah.
Ah.
Mahal kamatis ngayon oh.
Kamatis mahal ngayon. Kamatis, talong, yan. Okra, 10. Ang dami.
Ano buhay?
Okay na.
Aba.
Ano buhay? Bala ka na dyan, Pong.
Abo, puno din talaga pala eh.
Ha?
Puno.
Daw mali man yung sinalangan mo, bro.
Puno mon.
Ayos lang yan. Tama yan.
Oo.
Dami yata. Dami yan.
Tama na yan, Pong. Pugmagay natin.
Dami.
Sarap yun, Pong, no?
Pinili pa naman namin mga girl lalo.
Hindi na yung mga matataba niyan. Yung mga bakla din yan.
Oo, may bakla din.
Kulong-kulo na, Pong.
Yan. Akin na mamaya mga bakla niyan.
Hmm.
Piliin ko yung mamaya.
Hmm?
Piliin ko mga bakla niya.
Baliin?
Pamiliin ko.
Hmm. May ka sa bakla na talangka ay.
Uy, bakla lang kasi. Sarap yan.
Hmm.
Sarap siyang bangkang talangka.
Iba lasa niya no?
O, ibang lasa niya sa mga bae. Malaylay yan sa ano, sa lasa ng igat. Igat dagat. Sarap. Igat tabang. Sarap din.
Igat, igat, igat.
Pero malupit talaga, igatabang, Pong, no?
Pag ang gataan. Oo. Pag ang gataan.
Itabang ka.
Sulit talaga yun.
Dilaw-dilaw ang ano doon.
Okay.
Sabaw.
Lagay muna natin ito mga harabas. Pakulo natin to. Thank you, Mon. Pakulo muna natin yan. Lagyan natin ng konting paminta. Bago natin ilagay mamaya ang pagkumulo na bago natin ilagay yung talangka. Lagyan natin.
Talangkas sangkatutak.
Ang dami niyan. Mga karabas, kumulo na. Ano? Wow. Lagyan natin itong ating talangka.
Buso, Pong.
Buksan natin, di matubig. Hindi lang.
Oh, baliwala lang pong lo yung kagat, ah.
Oo.
Baliwala yan, Pong, no?
Wala yan. Maluto naman yan mamaya.
Yun. Yun na.
Yun o. Pulang-pula na. Lagyan na natin mga karabas tong sitaw at okra.
Wow, sarap yan po.
Lutuin muna natin yan bago lagyan natin yung ano, ampalaya, sili at talbos ng kamote na lang bago timplahan natin.
Wow.
Yan. Pero lagyan na natin ng kunting asin para may lasa. Lasa na siya. Abo. Lagyan na rin natin ang ampalaya bago ano, sili. Timpla na natin.
Haluin po, baka madurog. <laughs>
Lagyan na natin itong ating sinigang. Wala ko na nahalo yan.
Wow.
Dalawin lang kagad natin.
Uy.
Maraming sabaw. Tingnan natin yan.
Pikit ang mata mo dyan.
Hindi. Sa asin.
<laughs> Tikman mo nga, Pong.
Tingnan natin. Hindi yan. Daming ano na yan. Sabaw.
Sarap, Pong.
Sarap. Ang sabaw. Lasa talaga ha.
Nasa ang sinigang eh. <laughs>
Hmm? Hindi mo nalagyan patis. Asin na. Sarap. Lasa. Lasa lasa.
Wow.
Lagyan na natin itong talbos kamote.
Uy, sarap yan, Pong.
Kunting ano lang yan. Sarap na yan.
Mula-mula ang sabaw.
Sabaw na lang. Baka sabaw.
Taba.
Langis-langis ng tabaw, sabaw ah.
Taba mo. Labat mo nga.
Cook natin bags.
Abot sa...
Yan.
Mga kubo. Ayos.
Sige na.
Yun, makikain po. <laughs>
Ayun. <laughs> Nagugulat ka pre ah.
May pugi, may puging bisita. Pugi.
Kala ko kanina si...
Nalit magdating. Magkain na lang.
Namiss na rin ang talangka eh.
Nahirapan lang kasi maglakad yung inaanak niya kaya hindi nakasama eh, no? Ba't iniwan mo inaanak mo kasi?
Mabagal ka maglakad. <laughs> Rayo mo na. <laughs> Abo.
Eh, ipaligo mo kay, ano, kay Mr.
Ano? Adamo man.
S. <laughs>
Hinga daw.
Napamula ah, no? Nagpunta na ba naman lahat ng laman at saka taba sa sabaw?
<laughs>
Buti na awat.
Wala kayo dyan. Basta ako papak na.
Sarap.
Kain po tayo.
Ayun, kain tayo.
Wala pa pala.
Dali tayo mga harabas.
Ang pinapalempeng?
Kain tayo mga harabas.
Kain po tayo.
Para makapisto din ako.
Lagi ganito ang vlog namin mga harabas kasi talagang pag may pag bumaba ang talangka, madalang man po yan eh.
Season eh.
Season.
Season, season.
Mga ilang araw pa, wala na rin yan. Lipas na yan.
Ano?
Samantalahin ang pagkakataon na.
Kaya naghabol ako magkain eh. Mawala na yung talangka.
Paborito ko naman ito yata eh.
Ano?
Wala.
Ano ba?
Sarap po nga.
Ito yung tanim natin po, oh. Kainin natin.
Oh. Una-una ko nag-harvest dyan ah. Kanina.
Ha? Wala pala.
Tumira ka ba kanina?
Down lang.
Nakita ko ang laman ah. Tirahin ko rin eh. Sarap ng lalaki.
Taba din.
Taba din, Mon.
Sarap. Baw!
Taba.
Taba.
Abo.
Kain tang.
Tang.
Papak lang. Kasi yung talangka.
May muto to.
Entang. Bay, init.
Aray.
Pero wala siyang hirap na ano yun. Wala pa ano.
Oo. Kahit hindi mo baltan pre, kung saan lumalabas yung laman. Hindi lang nadilaw yung sabaw natin ha. Puro aligi ha.
Ano pala yan?
Ito pa oh, pre.
Ito bang yan?
Hmm?
Yung amon ko yun, pre.
Yan yan.
Ang gusto ko ngayon ay okra.
Sure ka, pre?
Oo, pag kumain kasi ako ng ampalaya, gusto ko yung ano, yung hindi mapisa ko.
Yung hilaw.
Hindi mapait. <laughs> Yung ano eh, masarap yung mapait.
<laughs>
Masarap yung ano eh, yung ligaw. Sarap talaga yun.
Maganda nga pala, iligaw muna eh, bago para masarap na, no?
Yung galing yung lugar.
Mm.
Parang dumayo lang yung pre, naligaw ah.
Naligaw.
Naligaw.
Pag maulan, naligaw.
Mm. Nga pala no, pre, no?
Wala na yung pinagkaligawan ko na yun.
<laughs>
<laughs> Nahanap niya na ang kanyang forever.
Forever.
<laughs>
<laughs> Kung nanonood.
Minsang naligaw. Ang pusong uhaw, abo. <laughs>
Abo. <laughs> Awa pong luya. Karimon na yun.
Hindi nagsama si Pongloy. Wala ba naman siya partner? <laughs>
Hindi man ako trangkaso. <laughs>
<laughs> Yun lang.
Hindi pa ako naligaw.
Hindi pa ako naligaw.
Bagong galing ba naman kamo sa San Roque. Nag-uwi alauna ron.
Ayun lang.
Ay, hindi pa ganyan kakapal ang buhok niya noon. Ay, ang sa akin, ambunan. <laughs> Sinipon.
Sinipon.
Lagas ay no. Tay.
Hindi nakasama.
Nahamugan.
Hindi na mo na sama yun ako.
Uwi.
Sama eh.
May kasama sana ako ga iyak-iyak doon sa <laughs> pinagligawan ko. <laughs>
Hirap din pala yung mag-ride sa dalawang ano, kalsada, no?
Kala ko pre, sa tulay lang yun ah. <laughs> Pag yun yung sa kalsada pre.
Uwe, lumiko agad. Lumiko agad. Kala ba kayo bypass na? Oh, pala ay iba pala.
Iba pala.
Dati sa tulay ko lang naririnig yung pre eh.
Ang isa tulog pa, iwanan na. Gantong buwan ata ini eh.
Tag-ulan din.
Ulan din. Gaambon-ambon nga pala yun, ha?
Ambon gitudo ka mo, rainfall warning red. <laughs> Kaya pala gawakal ang cellphone ko sa loob ng yubak.
Walang red-red.
Wala. Oo, harap lang.
Okay lang sana eh, kung malapit lang. Layo, yung kinurog na kamo ako, ayun na, nanginig na. Ang bakba. Tawa ni Ipe. Yung apo ang nagpunta doon, wala man ako nanginig. Tag-araw. <laughs>
<laughs>
Smooth lang.
Nagul.
Pirapan mo pa sarili mo na, no? Kalang pwede man tag-araw.
Kaya nga.
Hindi pa naligaw.
Hindi ka pa maligaw.
Wala pa na kwento.
Pero safety ka na, Peng. Wala na yung nagkakwento-kwento na yun eh.
Kahit ikwento niya yun na totohanan.
<laughs> No.
Yan. Uso pati talaga yung ligaw-ligaw na yan eh.
Oh.
Kain po tayo.
Ay, mamong!
Yes, hindi maligaw yan.
Paano maligaw ay doon lang man yung sa kabila ng ilog. <laughs>
Kaya nga, kaya hindi maligaw.
Lapit-labi, maligaw ka. Bu. So pag malakas din ang ulan, ligaw din ako
Bo,
Ay, oo.
ah. Malapit lang.
makita niya lang yung puno ng kawayan, yun na gid yun. <laughs>
Tumbok na.
Pag nagpunta nga tayo di ba sa Ambulong, oh, saglit lang.
Tapos yung
Saglit lang na.
Tong oh, yan yung tong eh.
hindi.
<laughs>
Tong, yan, gintong.
Makita lang yung bato-bato ng mga Kastila doon, ano pa? <laughs>
Napakain ako ng gulay doon. <laughs>
Pre, baka marami mangharap sa bato ng Kastila na yun pre ah.
Ah?
Baka marami mangharap na sa bato ng Kastila na yun.
Ay, oo. Mga ano pa yun, sinauna eh.
Nauna pa yun eh.
Ano ba sinauna?
Mo, doon din ka punta si Punglo, yung bato-bato niya buhangin. Na? Doon din banda yun eh.
Dito sa unahan lang yun.
Unahan lang po. Ging ano-ano mo ng buhangin, tapos hindi mo ging anuhan, abo, hindi mo ging tudyo, abo. Lagi dyan si Pukloy na yun, ay Pukloy pa man ang tawag. Tapos niya ako ano-anuhin. Nahiya siguro. Abo, abo. <laughs> Ginabato-bato niya ako buhangin pag gayon. Iwan doon.
Para maglabas ako, sabi niya.
Signal pala yan, pre. Signal.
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 Ay, hindi man marunong mag-cellphone niya, oh. Kaya hindi niya rin ma-PM. Ay, bato-batuhin lang buhangin na. <laughs>
Nalaman sekreto ni Pungloy eh.
Abo, tinding ang tinginan nila yung nagpunta tayo sa yung ninong baga tayo ay kay kumpare Dinggoy.
Mm.
Nagkita sila, mata sa mata.
<laughs> Kaya ito ay talaga. <laughs> Ang reaksyon.
Kaya pala biglang nawala.
Kinilig eh.
<laughs>
Kaya pala biglang nawala si Pungloy ah.
Kinilig.
Oo nga pala no, biglang iniwan tayo eh.
Biglang nawala yan.
Oo.
Nagkakain na tayo sa naman, biglang nawala.
Mm.
Kinilig.
Ganun pala sinyasan. Ano ba?
Ito ay.
Ayos ah. Basta nagkatinginan na. Alam na yon. Pre, ito pa pre oh.
Gabato ng buhangin.
Delikado yan. Nalaman na ni Igay si sekreto ni Pungloy eh. Mamayang gabi pre, ikaw magbato ng buhangin doon pre ha.
Hmm?
Mamayang gabi ikaw magbato ng buhangin doon.
Abo.
Hindi yun. Hindi papasa si... Iba ang kategory ni ano no.
Wala.
Tukloy daw talaga eh.
Pukloy talaga yun pre.
Yung bagang kasama niyo, sino nga yun? Si Pokloy? Aba. <laughs>
Pukloy gitu.
Yung gwapo. Abo, ay, pag gwapo si Igay.
Mm.
Hindi, kilala ko si Igay eh. Yung Pokloy, yung isang gwapo. Sabi, ah.
Pukloy talaga. <laughs> Laglag yung talangka ko po. Sabi ni Raymond, ako tahimik lang sa umpisa.
Linis-linis ng plato ko.
Bakit kahapon mo, buntis ka man kahapon pag-uwi mo? Gagalaw-galaw man yung damit mo. <laughs>
Sumisipa-sipa kasi yung ano.
Hindi buntis yung pagpunta nyo doon, yung pag-uwi mo, buntis ka agad.
Pagsubsob ko kamo sa putek na ano.
Nagpasok ang pato. <laughs>
Ano kung pato yun ay?
Kaya tayo mapupuntahan.
Kung pato yun ay.
Giilaw daw ang mata niya eh. Bigla na buntis si
Samid ako doon pre.
Boy cute ah.
Ano Ming?
Bago yun muna.
Oh, totoo. Yan.
Kailangan gid magmuto gito. Hindi tuloy-tuloy pag ang kwento sa buhangin na yan.
Ayaw nga. Mm. Mm. Yan. Mutupong.
Wala.
Bakit Ha?
Ay, gusto niya? Gusto.
Gusto niya? Ay, diretso daw.
Gusto niya.
<clears throat> Samit ka ng ano?
Gintay lang si Bugs Pong.
Ha?
Sile?
Excuse me po.
Gusto niya pala, gusto.
Puta ba?
Tahimik na uli, pre.
Bugs!
Sarap ba naman? Hindi mag-tahimik kayo kakain.
Mutupong.
Ito.
Kahit mga ano lang dyan.
Wala ko.
Ulit, ulit, ulit. Pero yung medyo matagal na, yung huwag yung kahapon ha.
Paulit-ulit lang.
Ikaw meron.
Wala ko.
Eh, si Nice Guy, iba naman ang mga talent na yun eh.
Pag meron ako, birahin na agad yan. Hindi yung paligoy-ligoy.
Pag magkakandidato nga yan. Nice Guy ang ibuto. Kahit anong gusot, kayang lutasin.
Tapos mga gusot-gusot.
Ano yung matong pre nung nakaraan?
Kaya ni Gay.
Madaling lapitan, mahirap hanapin.
Kaso, madaling hanapin, <laughs> mahirap lapitan. <laughs>
Baliktad pala, no?
Parehas din yun.
Oo, oh, baliktad man.
<laughs>
Ilang beses ka na pre dati na naging presidente nung sinaunang panahon?
Tagal na yan.
Nanawa ka na lang?
Nawa ko.
Yung ano, yung inano siya ni Julius Caesar. Siya sa taga-singil ng mga ano.
Kalimutan ko na nga eh. Sobrang tagal.
Daming pinahirapan noon ng mga ano yan, ng mga Israelita yan. Nung siya gid ang pahawak doon sa ano ng Ehipto, yung gagawa ng mga pyramid. Daming binalbal na tao yan doon.
Mga ribo-ribulto ba doon?
Yeah.
Bu. Bawal pa taman-taman.
Kaya nga. Kaya nga, ginainda niya eh, yung baywang niya ba?
Thank you, ayoko na.
Pulo eh.
Sakit ng baywang.
Hindi eh.
Ayaw sa sipit.
Isipit ngayon, kaya labag sa.
Dati galamay-galamay lang kinakain ni Bugs eh.
Paborito niya.
Galamay-galamay. Ngayon pala pati yung mga, uy, talsik dito! <laughs>
Hindi kaya ko na kaya.
Talsikan sa mata si Kuya oh.
Uy, magkasundo pala ako sa anak ko mon. Sama ka mon.
Saan?
Kung sa ulado mo yun doon eh.
Ito lang.
Antipolo.
Paklulo nga namin.
Ha?
Paklulo yan.
Ay, maglulo pala dyan?
Kaya lang ulit yung ingay. Nakalimutan mo lagi lagi.
Kaibigan ko yun, Kuya Jong, pero ano? <laughs>
Loko na.
Ibigang lang yun.
Kaibigan ko yun, Kuya Jong, pero may benepisyo.
Kaibigan lang pala.
Abo, benepisyo. Siyempre, katinda sila ng kuspake, may benepisyo.
Sundo na naman, pre.
Sundo.
Hindi rin buikit na to ah. Tahimik lang yan.
Bo, dami-dami pa man yung pakinig talaga. Sila luluidin niya. Hanga ko nun talaga ako eh.
Hindi ako na yan eh.
Ay, oo. Seryoso. Ay, ano yung Kuya Jong? Kaibigan ko lang yun, pero ganun nga. Aba!
Ah.
Nakalimot. Aba!
Napahigop tuloy ng sabaw eh.
<laughs>
Thank you po.
May paalam ay. Kwentuhan pa biyay.
Sabaw ka muna eh.
Buti mo na sakto sa'yo mo patapos
Ha?
Sabaw.
na mo. <laughs>
Kung nagtuloy-tuloy pa.
Talangka ka ba?
Nakailan ako.
Sarap sabaw, no? Sarap talaga, legit talaga sarap isigang.
Anim.
Tapos pinigyan ko yun sa akin ng sili baga.
Oh.
Sarap ah.
Ako naman nasamid sa sili.
Yung unang higop ko, samid din ako.
Sabi sa kwento, hindi sila. <laughs>
Hindi, sa sili pre.
<laughs>
Tapos na yung kwento ko eh. Gawa ko ng samid eh.
Diyos.
Buti hindi ka samid yung ano. Hindi ka kuyakoy ka. <laughs>
Ah, wala. <laughs> Nakakuyakoy, mahilig kasi ako magkuyakoy.
Kuyakoy.
Oh, kita mo, ngayon habang nagkakain, nagkakuyakoy, oh. Sarap din kasi sa pakiramdam na nagkakuyakoy, pre.
Oo nga, kaya nga.
Ay, subukan mo ba minsan. Habang nakasandal ka, opo.
Namit, sarap. Thank you mga harabas.
Alam mo yung ginaamoy-amoy ang buhok?
Nagkakuyakoy. Oo, oh, so. Ah, sarap.
Tapi, nakatapit ng tuwalya, bu.
Oh.
Pwede. <laughs>
<laughs> Paiba na yun ha. <laughs> Banat pre, banat!
Oh, ito pa, oh, gulay. Tipid tayo sa kanin, eh, gulay eh.
Yung mga thunders dito, magbanat muna ng ano ah. Ay, wala na itong talangka sa sunod. Di nyo pag samantalahin.
Bakit rin?
Yeah.
Magsilpi muna tayo bago ma-high blood.
Di. Mag-BP ako, okay lang.